Idol, ramdam mo na ba ang thirty pesos na naidagdag sa iyong sahod o hindi pa rin ito sapat?
Para sa akin, hindi sapat yung naidagdag na thirty pesos kasi sa mahal ba naman ng bilihin ngayon, ah, mahirap nang pagkasyahin. Kasi isipin mo yung mga bayarin na tulad ng mga bahay, tubig, kuryente, tapos magkano lang yung matitira na lang sa sahod natin pangkain, di ba? Kaya para sa akin, hindi sapat. Sana ipareho na nila sa Manila rate yung mga probinsya kasi pare-pareho lang din naman yung mga bilihin. Mas mahal pa nga ang bilihin dito sa probinsya kaysa sa Manila, di ba? Yun lang. Thank you.
Sa tingin ko kulang, mababa pa din. Lalo na tumataas yung mga bilihin ngayon. Sa bigas pa lang, ang mahal na eh. Sa mga gulay din, tumataas din ang mga presyo ng mga gulay natin. Kaya sa tingin ko hindi pa sapat, lalo na sa mga nasa minimum wage, kulang pa, kulang na kulang po yun.
Para sa akin, okey lang yun kasi kaysa naman wala, 'di baleng may thirty na dagdag kaysa wala, sa taas ng mga bilihin.
Sapat na. Kasi ano, ah, malaki na rin bagay yun, yung naidagdag na thirty pesos.
Para sa akin po mama, hindi magiging sapat siguro yun. Siyempre magkakaroon na tayo ng isang ano, la- lumalaki po yung pamilya, yung pamilya namin. So dapat medyo increase pa increase pa nila ng ano, kahit konti lang yung ano namin. Yun lang po yun. Yun lang po.
Um, para po sa'kin hindi. Kasi siyempre pataas pa rin po ng pataas yung mga bilihin. Ah, thirty pesos magkano lang po yun mabibili, pamasahe pa lang po kulang.